Mabuhay, madlang kabalen! Kamusta po kayong lahat? Bukod sa International Youth Day ngayong Agosto, atin din pong sineselebra ang Buwan ng Wika. Sino nga ba ang ama ng pambansang wika? Tara, ating alamin, sabay-sabay tayong humay at ating saliksikin.
Nakapaloob sa Division Memorandum Issuance Number 556, Series of 2024, mula August 1 hanggang 31 ang pagdiriwang ng wikang pambansa na may temang Filipino Wikang Mapagpalaya, na naglalayon na palabungin at pagyamanin ang ating wika na maaring magdala ng kalayaan at mayamang pag-unlad. Sang-ayon din sa Proclamation Number 1041 Series of 1997, itinakda ang Agosto bilang buwan ng wikang pambansa. Sa lahat ng ipinanganak ng August 19, malamang ipinangalan kayo kay Manuel Luis Quezon y Molina, na ipinanganak noong August 19, 1878 sa Baler, Aurora, na siyang kinikilalang ama ng pambansang wika. Si Manuel L. Quezon ang second Philippine President taong 1935 hanggang 1944. Siya rin ang first President ng Senate of the Philippines. Naging makulay ang kanyang buhay politika. Siya ay minsang naging mayor ng Quezon City, President ng Amateur Athletic of the Philippines, Resident Commissioner of the Philippines, Assembly Majority Leader at Governor sa Tayabas, Quezon. Nagsilbi ding military service bilang Commander-in-Chief Major sa Philippine Revolutionary Army at Philippine Commonwealth Army. Taong 1946 nang si Manuel Luis Quezon ay namatay sa Estados Unidos dahil sa sakit na tuberculosis sa edad na 65. Sa Proclamation Number 19 ni former Philippine President Fidel V. Ramos, hindi lang isang araw, yes, madlang kabalen, kundi month-long celebration ito. Pero alam nyo ba, noong taong 1946 hanggang 1954, sa buwan ng Marso at Abril ito ipinagdiriwang. At dahil out of school calendar ang Marso at Abril, inilipat ito sa buwan ng Agosto sa taong 1955. Sa araw ng kapanganakan ni Manuel Quezon, isinunod ang napiling pinakaaraw ng Linggo ng Wika at ngayon ay Buwan ng Wika. Bawat eskwela ay may kani-kanyang programa sa paggunita ng ating pambansang wika. Ang mga estudyante, karaniwan ay nakagayak ng baro at saya at barong Tagalog. Pero hindi lang sana tuwing Buwan ng Wika, kundi isabuhay at gamitin natin sa araw-araw ang wika ng sariling atin. Subalit, datapwat, bagamat, ating gamitin ang wikang Filipino, ating mahalin, pahalagahan. Pilipino ako, ikaw, tayong lahat.
Pilipino ako sa puso, sa isip, sa salita at sa gawa. Hanggang sa muli, madlang kabalen, mula sa Kapitolyo ng Pampanga ng Provincial Information Office. Ako po si Ivy Santos.